Hindi mo nakita yan kanina?
Hindi, hindi ko napansin.
Hindi mo naman talaga napapansin mga ginagawa ko para sa'yo. Nabasa ko yung comment ni Len Crazy Nava. Sabi niya, hmm, as for me, never po kami nag-decorate sa kitchen kasi nga po busy area siya. Good morning, mga HubbyBees. Good morning, mga HubbyBees. It's a beautiful day. Hi, good morning, Lucia. Good morning, Lucia and Bella. Babies. Saan si Daddy? So, ayun na nga, si Hubby Rye ay maagang pumasok sa office. So, ako lang mag-isa sa bahay. And then, I'm sure nandyan si Ate Rose sa baba. Tapos, si Lindy, si Rina, nandun yun sa stock room kasi may mga orders today. Ay, nandito na pala, nakabalik na. Kakauwi mo lang?
Kauwi ko lang po, sir.
Aga nyo ah. Ayan, nahulog yung mga decor, natanggal. Actually, may mga nag-comment na hindi na daw kailangan i-decorate yung kitchen. Sa akin naman, uh, okay lang may decorations ang kitchen namin, pero hindi sobra. Kasi pag sobra, makakasagabal siya sa mga gawaing kusina. Okay lang konti-konti lang. Tapos maganda na yung kitchen eh, so hindi dapat sobra. Konti lang. Okay na itong mga ganito. Ayusin lang namin kasi hindi maayos yung pagkakabit na hulog-hulog siya. Ayusin na lang natin, Lins, mamaya-maya. Kakain muna ako. <gasps> Oh my gosh, it's my favorite. Tortang talong. I love tortang talong. Good morning, world. Good morning, mga kapitbahay. Wala kami masyadong kapitbahay dito. Yan. Tara, breakfast muna tayo, guys. Ayan. Ito ang paborito kong torta. As in, like, inihaw lang na talong tapos prinito sa itlog. Ganyan lang kasimple. Ang sarap-sarap na para sa akin. Ewan ko ba ba't gustong-gusto ko. Tapos, ako personally gusto ko toyo suka. Yan yan. Toyo suka lang. Mmm. Sarap talaga. Yan. Hindi na talaga yung matatanggal. Kasi glue gun na talagang gamit ko. Pero huwag kayong mag-alala, hindi ko siya ginugan sa cabinets talaga kasi masisira yung cabinets. Dun sa ginamit natin pandikit last time na three M, pakita ko, halika. Yan! Meron ako nilagay na parang pandikit dyan. Dyan ko nilagyan ng glue gun. Yan, dyan lang ang nilalagyan ko para hindi masira. Ayan! Kagaya nga nung sinabi ko, kasi ang halos na concern sa comments is sagabal daw sa kitchen pag may nagluluto, gano'n pag may decors. Tama yun. Kaya hindi po natin dinecorate ng todo dito sa mga work area namin. No, sa sink, sa table, wala masyado. Wala talaga. Because maganda naman siya and magiging sagabal nga. So kaya yung decors natin dun na sa taas, isang garland lang, ganun lang. Kaso, yung garland dun sa dulo ay kulang. <laughs> Hindi umabot. So gagawin ko, lalagyan ko ng ganyan sa dulo.
Etong dalawa. Para lang mapuno. I don't think necessary pa to. Kasi feeling ko na natatabunan yung pagka, yung ganda ng cabinets. Ang first natin gagawin, tatanggalin na natin to. Kasi parang sobra na siya. Para I, I don't think it's necessary. Maganda naman na. Etong pandikit na ginamit namin, ang sabi is three M, safe daw siya sa wall. So let's see. Safe daw to sa wall. So tingnan natin, sana hindi nga nasira kung tatanggalin na ng itsura. Dapat hindi natatanggal. Ang pintura! Perfect! See? So maganda nga yung gamit namin. So, kasi hindi pwedeng maglagay ng mga ng nails or ano nga ang Tagalog ng nails?
Kuko po.
Hindi.
Ay, ano sir?
<laughs> Koko! Anong koko? Hindi! Yung sa Bisaya, lansang.
Ah, pako po.
Oh, hindi na kailangan maglagay ng pako. Kaya itong gamit namin. Kasi hindi pwede maglagay ng pako, masisira yung cabinets. O, di ba safe? O, hindi natanggal yung pintura. So, ganyan lang din ang nangyari dyan sa taas, mga pandikit namin. Ito lang din para... Tapos, sinecure ko lang ng glue gun para hindi talaga matanggal. O, di ba? Safe? Ayan. So, yan. Hindi na yan malalaglag. Tapos, etong Christmas stockings, eto lang ang lalagyan natin ng cabinets. Yun, yun doon, wag na. Dito, okay lang. Parang sakto na. Enough na to. Not too much decor. Nabasa ko yung comment ni Len Crazy Nava. Sabi niya, hmm, as for me, never po kami nag-decorate sa kitchen kasi nga po busy area siya. Tama. Pero mali ako. Hindi pala si Len Crazy Nava ang nagsabi na i-decorate ang kitchen. Baka si Annie's Corner? Sino ba sa mga mods? Basta may mod na nagsabi na, Sir David, yung kitchen naman i-decorate mo ng pampasko. Sa daming-dami ng comments, nalilito na ako. Pero anyway, ayan. So, pwede naman mag-decorate sa kitchen. Basta make sure lang yung decoration sa kitchen hindi nakakasagabal sa mga gawaing kusina, 'di ba? Sa pagluluto. So, eto okay lang. Tapos ito, we just have to make sure na hindi siya malalaglag para hindi siya hazard, hindi siya risk do. Yan. So, secured na secured na siya. Let's go. Uh, i-wrap around ko lang yan. Tapos, o ganyan, parang siguro Christmas balls. And then, one green na dahon. Parang ganyan lang. Para siyang mistletoe eme. Parang Christmas kineso. Ganyan lang sa tatlo. Ganun kasimple. No? That's, yeah.
Maganda po.
Ang question, paano ko siya ikakabit?
Dito po, sir. Isuot niyo lang po dito, sir.
Rinig niyo yan? Nag-suggestion si Ate Rose. Marunong na rin mag-decorate si Ate Rose. Oo nga, pwede.
Galing.
Ganyan na lang natin.
Opo.
Pinasok lang namin yung balls sa ganito. Tapos ito ay parang metal wire naman to eh. So pwede siyang i-wrap around. Parang ganda. Ang ganda na. On natin yung ilaw. Yan.
Wow.
Ganda. Very Pasko. I think I wanna change this one. So I have this parang decorative Christmas tree. And I think I'm gonna put it here. I'm gonna, parang as is pa rin tong vase dito. Um, maganda kasi siya eh, nakaka-fresh ng kitchen. So I'll keep it there. I'll just add some details, some items para mas Christmas. So eto, maganda na to. I'm gonna put it there. Maybe put some other items. So be right back. Ayusin na namin. I-assemble lang namin to ni Lindy. Sa Dapitan Arcade lang namin to nabili actually. Um, it's uh, made of wood. Kahoy ito. So i-assemble lang natin. Eto na! So eto na nga. Tapos na namin ni Lindy. Is i-assemble. So ito, pwede natin ilagay dyan. A little bit of this dyan. Christmas tree. I'm gonna put some acorns para lang added accent. Ganyan lang. Gilid. And then maybe, ala. Ganyan. Ganyan lang kasimple. Pang Pasko na. Diba? Not too much. Ayan. So, just that simple. Let's see the entire, uh, let's see the entire kitchen natin kung anong ginawa natin. Ganito kasimple. Garland lang sa taas. Tapos, naglagay lang tayo ng Christmas balls and some, some decors dyan sa, dito sa ating lamps. Tapos, meron tayo Christmas stockings, more garland. Tapos, pinalitan natin yung mga yung mga cloth ko na mas Christmas ang peg. Tapos, ito syempre yung ating um, parang decorative piece dyan na detail. So, ganun na kasimple. Hindi na natin sobrang uh, dagdagan pa ng decors because mag maganda na yung kitchen as is. Ayan. Happy?
Ganda.
<laughs> Maganda?
Opo.
At pintuan tayo mag mag-ayos naman pang last. So, naglalagay muna tayo ng mga pandikit. So, bale, para hindi na kailangan ng pako, eto din gamit ko. Ganyan. So, para siyang mag-hook. So, itatry na natin isabit. Sakto lang ata.
Ganda.
Ganda lang. Simple lang. Tapos, meron pa akong apat dito. So, I think gaganyanin ko siya. Yan. So, yan lang ating door. Okay na siguro. May isa pa akong extra. <laughs> May pandikit pa ba tayo?
Meron pa po.
Alam ko na kung saan ito ilalagay. Last. Ayan. Dito. Sa door ng aming common C R. Ayan. Okay na tayo. At dumating na nga pala si Hubby Rye. Baby! How do you like our kitchen?
It's nice.
Maganda? Hindi too much?
Yes.
It's just right, no?
It's super nice.
You like this?
Ay, ang ganda! Oh, yes.
Hindi mo nakita yan kanina?
Hindi, hindi ko napansin.
Hindi mo naman talaga napapansin mga ginagawa ko para sa'yo.
Oh.
Kiss na!
Na.
Anong ginagawa mo? Kiss na.
I'm going to cook lumpiang toge.
Mm. Ito, baby, gusto mo to?
Yep, maganda naman.
Actually, ang pinaka-favorite mo?
Yun, yung nasa ilaw.
Yung sa ilaw daw, pinakamaganda para sa kanya.
Maganda. Gusto ko nasa ilaw, maganda.
Ayan, papahinga muna tayo. Na-achieve natin, ang dami natin nagawa, Lins. Kitchen, tapos yung door. Ayan. So basically, parang happy na ako sa decors ng bahay. Siguro sa guest rooms na lang. Tapos, yung iniisip ko, yung pinaplano kong bilhin dun sa sa balcony namin, sa labas ng bahay. Ayan.